Salamat. Sa isang lugar, sa Pokrovsk, silangan ng Ukraine, isang tangke ng Rusya ang nahuling bumabalik mula sa isang misyon na nagliliyab. Kahit na tinamaan ito ng maraming drone at nasa napakasamang kalagayan, patuloy pa rin itong umaandar. Panoorin mo ang video na ito ngayon. Ano ang nakikita mo? Parang galing ito sa Mad Max, hindi ba? Isang higanteng kulungan, maraming bakal, hinang, at may isang tagatanggal ng mina sa harap. Alam mo ba ang pagkakapareho ng dalawang video na ito? Kakapanood mo lang ng dalawang sasakyan na dating tangke ng Rusya, pero ngayon hindi na sila mukhang tangke. At ipinapakita nila ang isang brutal na realidad na nangyayari ngayon sa Ukraine. Mahigit 4,000 na tangke na ang nawala sa Rusya sa digmaang ito. At alam mo ba kung ano ang sumisira sa karamihan sa mga ito? Mga drone, hindi sopistikadong misil o mabigat na artileriya, na nagkakahalaga lang ng $500 ang sumisira sa mga tangke na 2 milyon ang halaga. Upang malusutan ang bagong banta, sinubukan ng Rusya ang lahat. Nilagyan nila ng kulungan, improbisadong baluti, metal, kawad, at tinik na kawad ang mga tangke. Lahat ng nakita mo lang ngayon. Pero wala sa mga iyon ang naging sapat. At ngayon, nagdesisyon sila ng tila kabaliwan. Literal nilang tinatanggal ang kanyon, inaalis ang sandata ng mga tangke. Kapag naintindihan mo ang dahilan, mapapansin mong nagbago na ang digmaan habang buhay. Para malaman ang laki ng kapalpakan ng mga Ruso, may ipapakita akong kamanghamanghang nangyari noong Enero 2024. Malapit sa lungsod ng Novomikhailovka, isang puwersang Ruso ang umaabante ng may kumpiyansa. Tatlong tangke ng T-72, walong armored vehicles, isang buong kumpanya.
Pero ang inakala nilang koordinadong pag-atake ay nauwi sa massacre. Ang buong kolum na ito ay nalipol. Walang landmine, mabigat na artilyeriya, o tangke ng Ukranya. Mura lang na drone ang lumilipad mula sa itaas, pumipili ng target, sasakyan pagkatapos ng isa pa. Walang naging pagkakataon ang kolum ng mga Ruso, isa-isang tinanggal mula sa ere. At ito ang bangungot na kinakaharap ng Rusya araw-araw. Maaaring ikaw ang may pinakamagandang tangke sa mundo, pero kapag may murang drone na nakahanap ng kahinaan mo, nagiging bakal ka na lang sa loob ng ilang segundo. Nakakahiya ang matematika dito.
Ang dating mukhang organisado ay naging mabigat, basta lumilipad na lang.
Pagkatapos, dumating ang huling pag-amin ng kabiguan. Nagdesisyon silang alisin ang tore at gawing armored bus ang tangke ng labanan. Hindi lahat ng pagbabago ay inobasyon. Sinusubukan lang nilang iligtas ang natira. Pero palaging isang linggo silang nahuhuli, palaging umaaksyon pagkatapos ng huling sakuna. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang pinakakakaibang bahagi ng kwentong ito, ang desisyon na tanggalin ang kanyon. Bakit kailangang isakripisyo ang kakayahang umatake ng tangke? Ang sagot, mabuti. Ipinapakita nito ang isa pang kahinaan ng Rusya. Ang Rusya ay may libu-libong BMP na sasakyan, mga sasakyang ginawa para maghatid ng mga tropa. Mas magaan at mabilis. May tamang pintuan sa likod pero may isang seryosong problema, mga kabaong na bakal. Ang BMP-3 ay may 43 mm lang ng aluminyo sa gilid, parang papel na aluminyo lang yan para sa isang drone. Ngayon, isipin mo, karamihan sa mga drone na yan ay ginagamit ng Ukranya. May dala itong ogiba ng rocket-propelled grenade na kayang bumutas ng 500 mm ng bakal. Kapag tinamaan ng drone ang isang BMP, sumasabog ang lahat. Ngayon, ikumpara sa T-72 na may 200 mm composite armor sa harap at 80 mm bakal sa gilid. 7x mas protektado ito kumpara sa BMP. Pero narito ang mahalagang detalye. Ang T-72 ay may dalang nakamamatay na depekto mula pa noong dekada 70, ang kanyang autoloader. Sa ilalim ng toreta, may karosel na 22 bala at mga exposed na propellant charge. Kapag tinamaan ng drone, sumasabog ang charge, hinahanap ng pressure ang labasan at puputok ang 12 toneladang toreta. Alam na ito ng mga Ruso sa loob ng 50 taon at well, hindi nila kailanman inayos. Kaya ngayon, dahil desperado na sila, basta nila tinatanggal ang problema. Walang toreta, walang bala, walang pagsabog.
Nang masakop ng mga Ukrainyano ang isa sa mga halimaw na ito noong Hunyo 2024, natuklasan nilang walang bala sa loob. Peke at walang laman ang mga blok ng reaktibong baluti. Ang mga tangke na ito ay may iisang helmet lang. Ang taxi blindado karo ay ginawa para sa iisang layunin. Subukang mabuhay ng sapat para maihatid ang mga sundalo sa harapan. Paano?
Makikita nyo na ito ay isang tropeyong Russian tank na tinatawag na Mangal na halos protektado laban sa ilang first-person view drones. Pero gaya ng alam nyo, pinatigil ito ng first-person view drones. Una, sa pamamagitan ng skid, tapos tinapos ng first-person view drones. Ngayon, tingnan natin kung ano ang nandito, ano ang makikita at ano ang nangyari. Makikita nyo, halos wala talagang makikita rito para sa mekaniko driver. Bukod pa rito, nakalock ang tore, wala itong mga bala, hindi ito nagpapaputok at sa totoo lang, ano pa ba ang ipuputok dito? Bukod pa rito, gaya ng nakikita nyo, ang dynamic na protection na meron ito ay walang laman, wala ring mga bala, nakalock ang kanyon at nakalock din ang tore. Ginamit lang talaga ito bilang taxi.
Alam ko na marami sa inyo ang siguro nagtatanong ngayon, pero gumagana ba talaga ang isang kakaibang solusyon na ganito? At ito ang katotohanan na ayaw aminin ng Rusya. Tingnan mo, may ilan na nakakaligtas. Sa simula, may mga video ng mga tangke ng pagong na tinatamaan ng ilang beses. Pero hindi tumigil ang Ukranya sa pagkatuto at naging brutal ang kanilang sagot. Ang bagong taktika ng Ukranya ay simple: kalimutan ang mabigat na baluti at atakihin ang mga lagarta, gawing hindi makagalaw ang tangke. Sa huli, ang nakatigil na tangke ay isang patay na target.
Pero ito ay napabagsak, napabagsak namin ito, mas tama, napahinto namin ito, napahinto gamit ang pagbagsak, pagbagsak. Dito mismo, napabagsak sa gulong na ito, gaya ng nakikita mo, may bahagi ng goma. Ibig sabihin, natanggal ang gomang ito at doon siya napahinto, may ilang mga sira. Nabagsak ang gulong, natanggal ang goma at napahinto ang mga tangke. Pagkatapos, tinapos gamit granada mula sa itaas.
Pagkatapos may dumating na parang mga drone. Hindi sila nagdadala ng mga karaniwang pampasabog pero thermite. Para magkaroon ka ng ideya, ang thermite ay nasusunog sa 2,700 degrees Celsius at natutunaw ang bakal na parang mantikilya. Kapag bumagsak ito sa kisame, natutunaw ang mga patong ng proteksyon at nasusunog ang lahat sa loob. Huwag nating kalimutan ang artilyeriya. Mabigat at mabagal ang mga tangke, kaya perpektong target. Sinisira ng mabigat na artilyeriya ang istrukturang bakal na yon na parang karton. Ginagawang isang bitag ng apoy ang lahat. At may isa pang malaking problema na kailangang harapin ng mga tropang Ruso. Ang paglabas sa mga sasakyang ito ay isang bangungot. Wala silang likurang pinto tulad ng mga BMP.
Kailangang umakyat ng mga sundalo sa ibabaw, tumatawid sa mga barbed wire at tinik habang binabaril ng kalaban. Marami ang namamatay habang tinatangkang lisanin ang sasakyan na dapat proteksyon nila. May ilan na nakakababa ng buhay, pero marami ring nagiging pugon ng bakal, patibong ng kamatayan sa mga nasa loob. Alam mo ba kung ano ang mas nakakapagpalala nito? Matagal nang naresolba ng ibang bansa ang problemang ito. Dekada na ang lumipas. Napansin ng Israel noong dekada 80. Matapos ang digmaan sa Lebanon, 1982, na madaling masira ang MA-113 sa labanan sa lungsod, kaya nagpasya silang gumawa ng bago. Ang Israel ay nakasamsam ng daan-daang Soviet na tangke na T-55 mula sa mga bansang Arabo sa mga naunang digmaan. At imbes na basta na lang itapon ang mga ito, gumawa sila ng tunay na inhenyeriya at ginawang aksarit ang mga ito. Matagal na nilang nagawa ito ng maayos habang dinidevelop. Naglagay sila ng modernong Amerikanong makina, tamang kompartimento para sa tropa, at likurang rampang pinto, 14 na tonelada ng composite at reactive na armor, partikular na dinisenyo laban sa anti-tank na mga misil, 44 na tonelada ng totoong proteksyon na may remotely controlled na mga armas. Iyan ay bisyon, pagpaplano at profesional na military engineering. Ngayon, ihambing natin sa solusyon ng Rusya. Mga welder na nag-i-improvise gamit ang mga bakal na galing sa digmaan. Bakit nila ginagawa ito? Lahat ng palatandaan ay nagpapakita na hindi talaga sila nagplano. Lubos silang nabigla at di handa. Dahil kahit nakita na nilang masakre rin ang mga BMP sa Chechnya at Georgia, hindi pa rin sila nagbago ng kahit ano. Hanggang sa wala na silang pagpipilian, hanggang sa ang matinding pangangailangan ay pumilit sa kanila na mag-improvise. Makikita mo, ang mga tinatawag na Frankentank ay hindi tanda ng matalinong pag-aangkop kundi sintomas ng pumalyang taktika ng mga Ruso. Tapos na ang gintong panahon ng mga tangke ng mga Ruso at nagtapos ito sa isang trahedya. Kapag kaya ng kabataan gumawa ng drone sa bahay at wasakin ang dekadang teknolohiya ng militar. Kapag ang 500 dolyar ay pumantay sa 2 milyon, nag-iiba ang lahat. Hindi nakakaangkop ang Rusya. Desperado itong tumutugon, laging isang hakbang sa likod. At ito ang nagbabalik sa atin sa Pokrovsk. Ang Pokrovsk ay estratehikong lungsod sa silangang Ukraine at mahalagang sentro ng lohistika at transportasyon. Matagal nang pilit sinakop ng Rusya ang lungsod na ito, pero nabigo sila. Mukhang may malaking hakbang silang inihahanda ngayon.
Tinatayang nasa 150,000 na tropang Ruso ang nagtitipon-tipon sa rehiyon. At kasama nila, daan-daan na mga kakaibang sasakyang nakita mo sa simula ng video, mga tangke ng pagong na walang tore, lahat ay nababalutan ng improbisadong bakal. Ito ang unang beses sa ilang buwan na muling nagtipon ang Russia ng malaking puwersang may armor. Talagang iningatan nila ang mga binagong sasakyan para sa sandaling ito. Isang huling malakihang pagtatangka na sakupin ang Pokrovsk, pero ang mga mismong Ukrainiano ay nagawa ng makuha ang isa sa mga tangke na ito para pag-aralan. Alam nila ang bawat kahinaan, bawat mahinaang bahagi, bawat depekto sa estruktura at gumagawa sila ng mga partikular na kontrahakbang laban dito. Sa bawat linggo na lumilipas, lalong nagiging mapanganib ang mga sundalong Ukrainiano laban sa mga kakaibang armored na ito. At ngayon, narito na ang huling pagsubok sa Pokrovsk. Tingnan natin kung talagang makakaligtas ang mga impromptu na gawa ng mga Ruso. Ngayon, sabihin mo nga sa akin, sa tingin mo ba gagana ang mga impromptu na gawa ng mga Ruso sa Pokrovsk? Ilagay ang opinion mo sa komento at ibahagi ang video na ito kung nagustuhan mo, lalo na sa mga nangangailangan. At samantalahin mo na rin ang pagkakataon na mag-subscribe sa channel para masundan mo kung ano talaga ang nangyayari sa digmaang ito. Hanggang sa susunod.